Magandang umaga po sa inyo lahat mga guys. Welcome po sa aking channel. Today's, ito, may bagong tools sa akin para sa importanteng mag-overhaul ng motor. Okay? Ito yung mga guys, yan. May bagong tools na galing sa shop ito. Ayan. Ito yung bagong feeler gauge. All-in-one, ito. Tappet adjustment screw, valve remover tool, tapos valve guide remover tool, grinding compound paste. Ayan, mga guys. Ito yung una natin to. Ayan. Flyman to. Ito. May kasama ito. Ito naman, sunod. Una natin ito is feeler gauge. Ayan. 0.05 to 1 mm to mga guys. Ayan. Napaka-quality nito ng Flyman. Tapos, valve remover tool kung sakali mag-overhaul at maghahasa ng barbula na motor. Kasi nung nakaraang buwan, nag-overhaul ako ng cylinder head na aking barako to. Ang problema mga guys, hindi nila hinasa ng barbula dahil wala po akong ganitong tools. Ito, ibubuksan na natin. Ayan. Ito yung protection sa barbula. Tapos, ito yung pangtanggal. Malangis kasi ito guys. Kaya bago ito. Tapos, ito yung pangkabit nito. Yung lock ng barbula. Ito guys, para hindi na kailangan manghiram sa mekaniko or sa kapitbahay mga guys. Ayan. Tapos naman is valve guide remover to.
Ayan. Ito yung maliit. Tapos ito yung malaki. Kaya kailangan importante magpapalit ng valve guide nito kung may mausok na motor. Okay? Sira na kasi itong pinaka-plastic to mga guys. Tapos yung grinding compound paste, number 1 at number 2. Ito yung coarse grade, tapos fine grade. Ito yung rough. Tapos yung isa, pang finish. Kailangan importante mag-aasa po tayo ng barbulag para ito yung sinasabi ko to kasi noong nakaraang buwan, yung cylinder head ng Barako 2 ko na ipagawa ko sana sa mekaniko, kaso lang madamot kasi. Kaya nag-decide na lang ako ay umorder na lang ako ganito. Kasi syempre may budget naman ako <laughs> nitong pambili ng tools. Yan na po lahat. Importanteng special tools. Yun lang muna guys. Kasi saka na lang pag nakaipon muna ako ng ganitong tools. Yan. Ilalagay ko lang sa link in description yung mga kung gusto nyo umorder nito sa Shopee. Ito kasi hindi na to sasama to sa link dahil imbes na kompleto yung 8, 9, 10 ito. Hindi ko na ipinakita yung video noong actual to sa pag-join up ng XRM dahil hindi siya maganda ito sa may pinaka tappet cover nito. Kaya ito na lang guys is gagamitin na lang nito. Saka ordinaryong spanner wrench. Ito na lang gagamitin natin to guys. Para madali na lang tayo mag-pit ng valve tappet adjustment screw. Ito, may kasama ito. So, kailangan may kasama nito. Tapos, ito naman, pangtanggal ng barbula at valve guide. Dapat may kasama rin to. Set na to. Okay?
Yun lang mga guys, importante mong bumili ng tools kung mahilig ka na mag-DIY sa pag top overhaul ng iyong motorsiklo. Kung may budget ka, sapat na bumili ng tools para hindi na kailangan pumunta sa mekaniko. Yun lang po hanggang dito lang po sa video na to at pakipasyalan po sa aking channel na to. Mag-subscribe, pakipindot notification bell icon, piliin nyo all para laging update sa aking mga videos. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Ride safe at God bless you everyone.